Kapag usapang charity vloggers dito sa Pilipinas, dalawang pangalan ang palaging bukang bibig ng mga netizens, si Kalingap Rab at si Pugong Byahero. Parehong kilala sa pagtulong, parehong may busilak na puso para sa kapwa, at parehong pinapanood ng milyon-milyong Pilipino, hindi lang dito sa bansa, kundi maging sa mga kababayan nating OFW, na palaging nanunood ng kanilang videos, bilang inspirasyon.
O Janice, para sa'yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,000 pesos.
Thank you po. Thank you po sa Team Kalingap. Thank you po kasi nakabalik po kayo. May pangpa-check up na po kami.
1,500 pesos. Okay?
Salamat po, sir, sa imong pagtabang sa ako, sir, kay kining akong anak di na jud makaeskwela karon, sir, kay wa may belt, way mga sinina niya. Dako jud salamat, sir.
Sa bawat upload nila, hindi lang views ang dumarating, kundi pag-asa, pagmamahal, at panibagong pagkakataon, para sa mga taong nangangailangan. At dahil dito, marami ang nagtatanong, sino nga ba sa kanilang dalawa ang may mas malaking kita sa YouTube ngayong taong 2025? Sino ang mas maraming views? Sino ang mas malaki ang kita buwan-buwan? Kaya naman, atin ng pag-uusapan at aalamin. Gamit ang public data na mula sa Social Blade, ay ating malalaman o makikita kung sino nga ba sa kanilang dalawa ang may mas malaking kita sa YouTube ngayong 2025. At ang pagbabasihan natin ay ang buwan ng June, kung saan ang magiging calculation natin ay base sa nakuha nilang million views, na maaring kumita ng 100,000 pesos o mas higit pa. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Una nating pag-uusapan si Kalingap Rab, ang number 2 most viewed charity vlogger dito sa Pilipinas. Sa bawat video na ina-upload ni Kalingap Rab, ay may natutulungang pamilya. May napapaluhang nanay na nawalan na ng pag-asa. May matandang iniwan na ng panahon, pero hindi niya binaliwala. May batang minsang nagugutom, pero ngayon may pagkain na sa mesa. At isa lang ang kahulugan nito, na sa simpleng vlog, lumalabas ang kanyang tunay na misyon, ang maging tulay para sa mga taong nawawalan na ng pag-asa sa buhay. At narito, ang YouTube Analytics ni Kalingap Rab, na mula sa public data ng Social Blade. Dito sa kanyang subscribers, ay nasa 3,500,000 na. Video uploads, ay nasa 2,400 na. Total video views, ay nasa 1.3 billion na. At ginawa ni Kalingap Rab ang kanyang YouTube channel noong December 8, 2019. At dito naman, sa subscribers ni Kalingap Rab noong last 30 days, ay merong pumasok na 40,000 subscribers. At sa video views naman, ay merong pumasok na 25 million views. At dito naman, sa monthly estimated earnings ni Kalingap Rab, simula dito sa lowest, ay merong pumasok na 25,000 US dollars, hanggang sa highest na umabot ng 51,000 US dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng 25,000 US dollars sa Philippine peso ay nasa 1,400,000 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Kalingap Rab sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng 51,000 US dollars sa Philippine peso ay nasa 2,856,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Kalingap Rab sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. Pero bago natin ipagpatuloy ang video na ito, mga idol, gusto ko lang ipakita sa inyo ang isang Money Ipon Challenge Binder na nabili ko sa Shopee sa halagang 139 pesos. Sobrang quality niya, dahil matibay yung plastic, hindi madaling masira. Meron itong 100 pages, at kung tig 50 pesos ang ilagay mo at napuno mo ito, ay meron kang 5,000 pesos. Pero syempre, kayo na bahala kung anong gusto nyong ilagay na pera. Kung gusto nyong bumili nito, e-click nyo lang ang more sa ibaba ng video, tapos e-click mo itong Shopee link. Pagkatapos mong e-click ang Shopee link, ay mapupunta ka na sa Shopee, at diretso ka na sa item na Money Ipon Challenge Binder. Dito mga idol, pwede kang mamili ng color, merong blue, pink, green, purple, dark green, at black. At kung meron ka nang nagustuhan na color, e-click mo lang ang buy. Umpisahan na nating mag-ipon mga idol, para sa kinabukasan. So yun mga idol, back to the video na tayo. Ang next naman nating pag-uusapan, ang number 1 most viewed charity vlogger sa Pilipinas, na si Pugong Byahero. Kadalasan sa mga binibigyan ng tulong ni Pugong Byahero, ay ang mga katutubong nakatira sa tuktok ng bundok, na kahit sobrang liblib, o napakadelikado ng lugar, ay walang pagdadalawang isip, agad niya itong pinupuntahan, upang makapagbigay ng tulong. At narito, ang YouTube Analytics ni Pugong Byahero, na mula sa public data ng Social Blade. Dito sa kanyang subscribers, ay nasa 3,900,000 na. Video uploads, ay nasa 2,800 na. Total video views, ay nasa 1.3 billion na. At ginawa ni Pugong Byahero ang kanyang YouTube channel, noong August 21, 2016. At dito naman tayo sa subscribers ni Pugong Byahero noong last 30 days, ay merong pumasok na 40,000 subscribers. At sa video views naman ni Pugong Byahero noong last 30 days, ay merong pumasok na 31 million views. At dito naman tayo, sa monthly estimated earnings ni Pugong Byahero. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na 31,000 US dollars, hanggang sa highest na umabot ng 61,000 US dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng 31,000 US dollars sa Philippine peso ay nasa 6,000 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Pugong Byahero sa loob ng isang buwan, sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng $61,000 sa Philippine peso, ay nasa 3,416,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Pugong Byahero sa loob ng isang buwan, sa highest estimated earnings. Sa kabuuan, parehong malaki ang kinikita ni Pugong Byahero at Kalingap Rab, pero maliban sa kita, ang tunay na usapan ay kung gaano karaming buhay ang kanilang nabigyan ng tulong. Kung sa estimated earnings lamang ang pag-uusapan, si Pugong Byahero ang may lamang ngayong buwan, base sa views at channel performance. Pero pagdating sa epekto sa puso ng mga Pilipino, parehong panalo si Kalingap Rab at si Pugong Byahero. At kung isa ka sa mga supporters ni Kalingap Rab o ni Pugong Byahero, comment down below kung sino ang iniidolo mo, at huwag kalimutang i-like, share at subscribe sa channel na ito.